Bumisita nung nakaraang linggo ang U S Congressional Delegation sa Malacañang sa kabila ng umiinit na tensyon sa West Philippine Sea. Dito, mainit silang tinanggap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang U S Congressional Delegation ay pinangunahan ni U S Senator Kirsten Gillibrand. Dito, inihayag ng Amerika ang suporta nito sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa kabila ng mga panggigipit ng China. Nagpasalamat naman ang Pangulo at umaasa ito na magiging makabuluhan ang diskusyon sa iba't ibang geopolitical issues na kinakaharap ng bansa. Pinuri naman ni Senator Gillibrand ang magandang relasyon ng Estados Unidos at Pilipinas at nais pa nila itong mapalakas. Maliban dito, naghayag din ng suporta ang bansang India sa pag-angkin ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa courtesy visit ni Indian Minister of External Affairs na si Subrahmanyam Jaishankar sa Malacañang. Inihayag ni Jaishankar na kinikilala ng India ang naging desisyon ng UNCLOS noong two thousand sixteen sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng kalihim, nakahanda ang India na tumulong sa Pilipinas kung babaliktarin man ang desisyon. Nauna na ring inihayag ni Pangulong Marcos na hindi susuko ang Pilipinas sa karapatan nito sa West Philippine Sea. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.